Mayroong kakaibang ginawa itong si Anthony Edwards, imbis na bumayad ng five thousand dollars kada buwan, aba, binayaran niya ng buo ang kanyang sustento sa kanyang anak mga idol. At ito'y tumataginting na one million eighty thousand dollars. Bale, sa loob na po yan ng eighteen years. Ayon sa batas, ang child support o yung sustento ay mapuputo lamang o matatapos kapag yung isang bata ay umabot na sa eighteen years of age. Kaya sa puntong ito ay binayaran na lamang ni Anthony Edwards up to eighteen years ang kanyang sustento sa kanyang anak. Isa lang ang ibig sabihin nito, ayaw niyang magpapadisturbo sa kanyang ex-girlfriend. Marami ng pera itong si Anthony Edwards, milyones ang kanyang kontrata sa N B A at kaya syempre katiting lamang yan para sa kanya. Hindi naman maisasantabi yung mga rumors, mga chismis na ito'y ginagamit lamang na negosyo ng ibang mga kababaihan, especially sa mga atleta. Hindi ko naman nilalahat yan pero mayroon talagang mga ganong galawan na magpapabuntis lang at pagkatapos magfa-file ng divorce para makakuha ng child support. Totally mga idol, ano ang komento ninyo patungkol dyan? I-comment lang sa comment section. Ayaw ni Edwards ng buwanang bayad. eighteen years kagad ang kanyang binayaran. Samantala, hindi nagpaunlak si Russell Westbrook sa media sa mga reporter patungkol sa kanyang dalawang ginawang pagkakamali sa kanilang laban kontra Minnesota na siyang nagpatalo sa kanila. Gayunpaman, hindi nagpaawat ang kanyang mga kasama pati si Coach Michael Malone at kanilang dinepensahan itong si Russ. Ayon kay Coach Michael Malone, si Russell Westbrook daw ay yung tipong manlalaro na ayaw matalo. Perfectionist daw si Russell Westbrook at isang competitor. Kung sila'y natalo, natalo sila as a team at hindi raw kasalanan iyon ni Russell Westbrook. Para kay Nikola Jokic naman, yun daw talaga ang basketball at maski siya man ay nakakalam na maging itong si Russell Westbrook ay hindi gustong mangyari iyon sa kanila. At maski si Russell Westbrook ay mayroong magandang intensyon para matulungan lamang ang team nilang manalo. Pero ganun talaga. Ayon naman kay Christian Braun, maging sila man ay naniniwala out of one hundred percent sa mga tirang gagawin ni Russell Westbrook o sa mga desisyong gagawin niya. Ang pagkatalong iyon ay hindi lang sa isa kundi sa kanilang lahat.
Sa ating huling balita, si Stephen Curry lamang ang natatanging gwardya sa N B A ang nakagawa nito. Naungusan niya, nalampasan niya si LeBron James all-time sa paramihan ng fifty-point game sa N B A. Mas kinailangan rin ni Stephen Curry ng kaunting laban para magawa yun kumpara kay LeBron na lumagpas ng at least five hundred mahigit na mga laban para magawa lang ang milestone na ito. Samantalang si Stephen Curry lang ang natatanging gwardya na sumama ngayon kay Michael Jordan na mayroong at least one thousand five hundred points sa edad thirty-six years old pataas. Grabe to, itong si Stephen Curry, GOAT na ang dinidikitan.